Anong pangalan ng agency nyo?
Pro Ice.
Saan kayo nakaposting?
Sa Naic po, subdivision po. Ah, wala pa pong residente pero may na-develop na po. Hindi pa lang tapos.
So, so under development yung subdivision na yon. Yun ang binabantayan nyo doon, yung ongoing development ng subdivision.
Opo. Hmm.
Okay? Ah, ilang, ilang buwan na kayo walang sweldo?
Magto two months na po.
Anong pangalan ng subdivision na yon uli?
Ah, Masahito po.
So, sino ang developer ng subdivision na yon?
Ang alam po namin si Mister Wang po yung may kanya ng subdivision.
Okay, kasi alam nyo, eto reminder sa mga kapwa natin security guards ha. Lagi nyong alamin pag kayo ay nakaposte, lagi nyong alamin kaninong bahay, kaninong building, kaninong subdi- yung binabantayan ninyo. Okay? Kaya alamin nyo kung sino lagi kakontrata ng agency ninyo kasi kung hindi kayo nababayaran ng agency ninyo, pwede nyong singilin dun sa principal. Tandaan nyo yan, mayroon tayong tinatawag na solidary at joint liability ng principal with the agency. So kung ano may utang sa inyo ng agency, ano man yung pagkukulang sa inyo ng agency bilang security guards sa pagbabantay nyo doon sa bahay, sa lugar o negosyo ng principal na yon, pwedeng singilin sa principal. Tandaan nyo yan, ha? So anong sabi ng agency nyo? Ba't hindi kayo nababayaran?
Sa cheque daw po, hindi daw po naibibigay ng Masayto ng kliyente.
So ang dahilan nila, kaya hindi kayo nababayaran, hindi kayo nababayaran ng principal.
Mm.
Dapat hindi pwedeng dahilan yon.
Mm.
'Di ba? Hindi problema ng mga security guards na nakaposte sa isang negosyo o isang lugar na hindi sila hindi nababayaran yung agency ng kanyang principal kasi dapat yung agency may sariling puhunan na pangsweldo sa mga tao nila.
Tama po.
Okay? Ano ang huling usapan ninyo sa kanila? Kailan daw kayo babayaran?
Ah, sabi po yan, ano, mag-antay-antay lang.
Okay, may mga nakaposte ba kayong kasama doon na naiwan?
May, meron po.
Ilan kayo lahat-lahat doon?
Bale, walo po.
Walo? Eh, walo kayo nandito na. Ilan ba kayo? One, two, three.
May sakawit pong kasama.
So may isang subdivision sa Kawit din?
Opo.
So magkahiwalay yon.
Opo. Tsaka, mm, tsaka po sa silang.
Ganon din ang problema ng walo. Iisang, iisang developer din yan?
Opo.
Ah.
Ah, okay.
Ang minimum po sa Naic Cavite is four hundred seventy-nine pesos. Sila po ay sumasahod ng four hundred sixty-six pesos sa loob po ng dose oras. So ibig sabihin, attorney at mga kapatid, mga kuya, kulang po ang sahod niya ng three hundred twelve pesos.
May overtime. Christopher Mondarin, Mister Mondarin.
Yes, sir. Yes, sir. Good afternoon. Good afternoon.
Kamusta po? Si Attorney Freddy Villamor po ito.
Yes, sir. Good afternoon. Good afternoon, sir.
So ano po ba ang problema natin? Bakit po hindi nababayaran ang sweldo ng mga security guards na ito? Dalawang buwan na daw.
Yes, sir. Ah, actually, sir, ang naging problema po namin dyan is yung kliyente po kasi namin. Actually, yung July, August, September, hindi pa kami nababayaran, sir. Pero yung July, August, September, naabunuhan naman na po namin. Ngayon, umu humihingi kami nga ng assistance na dito sa kliyente namin na baka pwedeng bitawan na kasi three months na po yung inabunuhan namin kaya hindi talaga na kakayanin ng pondo ng agency po. Ah, kaya yun po yung nangyari. Ah, yung mga gwardiya alam din naman nila yan kung paano ko ginagawa ng paraan din po yung kanilang sweldo.
Opo. Y- Opo, opo, Mister Monderin, naintindihan ko rin po yung inyong uh, problema, pero hindi ho ba, hindi dapat maging problema ng security guards yung hindi pagbabayad ng principal dahil ang obligasyon ng pagbabayad ng sweldo sa kanila ay obligasyon ng agency.
Yes, sir.
Tama ho ba ako?
Yes, sir, sir. Yes, sir. Opo, opo, sir. Opo, sir.
Okay.
Opo, sir. Ah, medyo talagang na-down na talaga yung ano, sir, kasi yung yung finances namin, yun po yung naging problema talaga, sir.
So, sige, Mister Monderin, okay.
Opo, sir. Opo, sir.
May problema kayo ng dalawang buwan na hindi nababayaran. Ang isa pang problema ay parang underpaid itong mga security guards nyo.
Actually, sir, ano po? Ah, yes, sir, yes, sir, yes, sir. Dalawang
Kulang yung sweldo nila kasi ang lumalabas sa sweldo nila is four hundred sixty-six pesos kada dose oras.
Yes, sir, yes, sir.
Tama?
Yes, sir, yes, sir, yes, sir. Opo, opo, sir, opo.
Eh, in short, di ba ang, ang regular number of working hours is eight oras lang.
Yes, sir, yes, sir, yes, sir. Opo, opo.
Anything above eight hours is may overtime pay na sila dapat.
Ah, yes, sir, yes, sir. Admitted, admitted po, sir.
So paano po yan? Lumalabas, kulang sila ng three hundred twelve pesos kada araw.
Yes, sir, yes, sir. Actually, yun din po ang wini-workout namin sa kliyente kasi yung kontrata din kasi namin, sir, talagang medyo hindi na-adjust eh. Kaya ipina- ini-explain din talaga namin sa mga gwardiya natin po yan.
Teka lang, Mister Monderin, tumatanggap kayo ng kontrata na ang alam nyo ang rate nila ay mababa sa regular pay at mababa sa dapat bayaran.
Yes, sir, yes, sir.
Ganun ho bang sinasabi nyo? Kasi sinasabi nyo, pinapa-adjust nyo yung kontrata nila.
Ah, medyo yung... Yes, sir, yes, sir, sir.
So in front, from the very beginning, alam nyo na yung rates na ibabayad nyo sa mga security guards nyo ay kulang base sa regular.
Yes, sir, yes, sir. Ah, actually, sir, ang opo, sir, ang status po kasi namin, sir, i-surviving lang talaga yung agency, sir. Kaya yun lang po yung nakukuha namin yung kontrata.
Kayo ba alam nyo na bago kayo iposte doon, alam nyo kung magkano ibabayad sa inyo? Ito, tinatanong ko po yung mga security guards na nandito.
Yes, sir, yes, sir, yes, sir.
Ha?
Opo, opo, sir, opo, sir.
Alam nyo yon?
Ah, opo, sir, kinakausap naman po sila, sir, na
Hindi.
Okay, so Mister Monderin, sinasabi dito ng isang tao ninyo, hindi nila alam na yung ibabayad nyo sa kanila ay mababa sa regular or sa minimum wage. Tama? Hindi nyo alam?
ah,
Hindi po.
O pero nung matanggap nyo na kulang yung sweldo nyo, ano sabi nyo sa kanila?
Ah, wala po.
mm, opo, opo, sir.
So tinanggap nyo na lang na ganon. So pero Mister Monderin, paano, ano ang pwede nating remedyo para sa mga taong ito?
Yes, sir.
Kahit makapagbigay siguro kayo ng konti muna para kahit papano maitawid gutom sila.
Opo, opo, sir, opo, sir. Ah, yun po ang wino-workout namin, sir, na nagre-risk pa rin po kami ng pwede namin ipabali sa kanila para naman po Kahit papaano makatawid sila.
So pero so hindi ho siguro bali ang tawag doon dahil may utang na siya kayo sa kanila, so hindi na bali yan.
Yes.
Kayo ang may utang, eh.
Ah, opo, sir, sir, sorry for the Yes, sir.
In short, kayo pa nakabali sa kanila eh.
Sorry, sorry for the term, sir. Pero we are working it out, sir. Just to happen na talagang na-down talaga na yung finances kasi namin, sir. Kaya ah, nakarating na sa inyo yung aming mga tao, sir.
Okay. Isa pa, Mister Monderin, ang nandirito sa amin ngayon ay pitong tao na nakaposte doon sa ibang subdivision.
Yes, sir.
Ganon din ang
Sa Kawit.
Yes, sir. Yes, sir, sir.
problema.
Kawit.
Opo, sir.
Kawit.
Opo, sir. Opo, sir.
Tsaka po sila.
Yes, sir. Yes, sir. Yes, sir.
Kawit and Silang po, Sir Christopher.
Yes, sir. Yes, sir. Ah, actually, sir, ah, pagkatapos po natin, I will communicate with the, ano, with the client kasi talagang kung ako po, ma'am, kahit na makulong na po ako, wala na po <laughs> talaga akong ilalabas, ma'am, eh. Kasi yung agency po talagang three months yung inabono namin at ah, napakaliit po namin. As los, yan lang po ang kliyente namin yung pinagdidutihan po nila. Hindi po kami nag-grow kasi mahirap talaga sa security agency, ma'am.
O, teka lang sir, ha? Teka lang sir, teka lang ha.
Ah, just the same. Opo.
Mister Monderin, kakausapin namin yung provincial head ng Dole Cavite ha, para malaman namin kung anong pwedeng remedyong magawa ng ating mga security guards dito ha. Pakihintay lang po yung kanyang sasabihin ha. Pakimonitor nyo po.
Hello po, Ma'am Marivic Martinez.
Yes, good afternoon po.
Opo, Ma'am Marivic, magandang ah, hapon po. Ah, ma'am, live po tayo sa programa po ni Senator Raffy Tulfo. Ma'am Marivic, bali, meron pong dumulog dito, ma'am.
Erika.
Um, pito po sila na nandito. Ah, sila po ay under po ng agency na Pro-I Security Agency. Ang ah, sa pagkakaalam po namin, ang minimum po sa N A I C is four hundred seventy-nine pesos at sila po ay sumasahod lamang po ng four hundred sixty-six pesos sa loob po ng dose oras. Ah, maliban pa doon, ah, Ma'am Marivic, dalawang buwan na pong atrasado ang kanilang ah, sahod.
Okay.
Opo.
So, ganito po ano, ah, nakakalungkot po yung ah, sinasapit ng ating mga security guards dyan po sa Pro-I Security Agency. Hindi po tama na isagot ng ah, security agency na sila ay hindi binabayaran ng kanilang principal.
Opo.
Dahil ah, bago po makakuha ng isang ah, ah, certificate o yung valid na D O one seven four registration, ay sinisigurado po na may substantial capital ang isang security agency. So hindi po sagot na o katwiran na sila ay hindi binabayaran ng kanilang ah, kliyente. So dapat po ay nasa tamang pagbabayad na tatanggap po ng ating mga security guards. At the same time po, yung minimum wage na nakalaan para sa manggagawa na nasa N A I C ay talaga pong four hundred seventy-nine. So wala pong bababa sa four hundred seventy-nine pesos. Yan po ay sa pagtatrabaho ng walong. So kapag sumobra po ng walong oras, ay may twenty-five percent na premium sa kada oras na overtime nila.
Ang laki ng kulang.
So kung sila po ay dose oras, may apat na oras po na may dagdag na twenty-five percent sa regular day at thirty percent sa mga holidays at dun po sa rest day na tinatawag. So talaga pong malaking malaking obligasyon ang kailangan gawin ng uh, Pro-I Security Agency sa kanilang mga security guards.
Ma'am Marivic, si Attorney Freddy Villamor po ito.
Yes po.
Ma'am, kanina may, nab- may nabanggit kang dokumento o requirement na clearance.
Yes.
Ano po yung clearance na yon? Pakiulit niyo po. Tungkol sa capitalization ng isang security agency, ano pong tawag doon?
Mag po. For substantial capital po sa isang contractor tulad ng Pro-I Security Agency, ang five million capitalization na kung saan po sila ay magpaparehistro sa DOLE at yung substantial capital, yan po yung sagot kapag hindi nakapagpasweldo ng tama ang kanilang kliyente, dapat po sila mismo ay mayroong capital na siyang sasagot dito sa mga pagkukulang ng kanilang mga kliyente.
Okay. Mm-mm. So ma'am, ang tanong, kung hindi po sila compliant dyan, pwede po bang ma-revoke ang kanilang permit? O baka maaaring wala silang permit habang sila ay nag-ooperate as agency?
Yan po ay uh, kailangan ma- ma-check po muna namin uh, kung sila po ay merong uh, tinatawag na D O one seven four.
Apo.
Uh, ngayon po ay pinapacheck ko na po. At the same time, yan din po ay pwedeng, kung meron man sila, ay pwede rin maging basis para makansila po ang kanilang uh, certificate.
Mister Christopher Monderin, nadinig mo yung sinabi nung taga-Dole na si Ma'am Marivic Martinez.
Yes, ma- yes sir, yes sir. Opo, opo.
Kayo ho ba ay compliant sa requirement ng DOLE regarding substantial capitalization?
Unfortunately, sir, ah, wala pa po kaming ano, DOLE one seven four A, sir.
Sir, so kung ganon, malinaw na ang pag-ooperate ninyo ay labag sa batas.
Yes, sir. Ah, y- yes, sir, yes, sir, yes, sir.
Sir, kayo ba ay may, per- may, may valid license o permit na mag-operate bilang isang agency?
Ah, meron, meron naman po, sir.
Galing sa SOSIA?
Ah, license to operate. Yes, sir, meron, meron po.
Eh yung sinasabi ni Ma'am Marivic Martinez na kayo ay may substantial capitalization as required by the department order.
Yun lang po ang
Meron ho kayong ganon?
y- yun po ang wala po kami, sir, yung DOLE one seven four A po.
Oh. So in short, may violation ng batas yung inyong pag-ooperate.
Si
Ano po?
ah, yes, sir, yes, sir. Opo, opo. Na, ngayon ko lang po nalaman kasi yung sa one seven four A, sir.
Sir, ayusin nyo na yung problema nyo dito sa mga security guards na ito ASAP at agad-agad dahil ipaparesearch ko yan at kung kayo ay may criminal liability, pwede namin kayong ipakulong dyan.
Yung, yes, sir.
Naintindihan nyo ho ba yon?
Yes, sir. Yes, sir. Opo, opo, sir. Naintindihan ko po yun, sir.
Attorney.
Ma'am Marivic, ano ba ang pwede nating immediate sanction or remedy against dito sa Pro-I Security Agency?
Okay, we'll, we'll take the necessary action po. Nasa akin na po yung Ng kanilang agency at the same time ng kanilang principal. Papupuntahan po natin agad-agad sa aking mga inspector, mabigyan din ng tamang information. Aside from po silang certificate, uh, operating without a certificate, kulang lang pa po ang
Malinaw na may paglabag talaga ito, attorney.
Meron, meron. Baka may criminal liability pa yung mga may-ari niyan at mapakulong sila.
Opo. Opo.
Christopher, kung ikaw tatanungin, anong pwede mong gawin yung pinakamadaling remedyo sa problema niyong ito?
Yes, sir. Actually, sir, ah, si, hindi lang ako nabigyan ng pagkakataon na makausap ulit yung mga guard natin. Pero ginagawan po na, as we speak, sir, ano, ginagawa naman namin ng paraan para masettle yung kanilang serbisyo po.
Pero lumalabas kasi yan na ang pangako mo sa kanila noon pa. Dalawang buwan nang nakakalipas, wala pa rin nangyayari.
Ah,
Paano ba yan?
ah, ye- yes, sir, yes, sir, talagang ano lang, sir, ah, da- down lang talaga, sir. Pero alam naman po ng mga guard.
Ah, ito, Christopher, oh, katetext lang ni Senator Tulfo. Oh. Sabi niya, gawan ko ng paraan.
Yes, sir, yes, sir.
Gawan niyo ng paraan ito, baka lumaki itong problema nyo ha.
Opo, sir. Opo, sir. Opo, sir. Opo, sir. Opo, sir.
Kahit sir, minom, minomonitor ni Senator Tulfo yung programang ito, kaya alam niya yung nangyayari at pinag-uusapan ngayon.
Yes, sir, yes, sir. Yes, sir, yes, sir, yes, sir.
Lalo na ngayon na umamin ka na meron kayong paglabag sa batas.
Opo, sir. Ah, yes, sir, yes, sir, yes, sir. Ako naman, sir, ano, ah, transparent naman po ako, sir. Wala naman po akong, yung pagkukulang namin, sir, eh, inaamin po namin.
Sir Christopher, kailan niyo po maibibigay, sir, yung dalawang buwang atrasadong sahod po nila?
Ah, sa totoo lang, <laughs> ma'am, hindi ako makapag-commit kasi kahit ngayon,
Wala.
Hindi, sir.
ma'am. Kung mabayaran lang sa...
Kailangan magbigay kayo, sir. Kayo po ang operations manager, sir. Unless mapapasara po kayo, sir. Meron po kayong violation, sir.
Yes, ma'am, yes, ma'am.
Kaya po, magbigay po kayo. Nakamonitor po si Senator ngayon. Magbigay po kayo, sir, ng exact date kung kailan po maibibigay.
Tetext lang.
Dahil, sir, ang hirap nga po, sir, na tatlong araw nga lang pong ma- ma-delay yung sahod eh.
Yes, ma'am, yes, ma'am. Opo, opo, opo.
What more, sir, kung dalawang buwan po? May mga pamilya din po ito, sir.
Yes, ma'am. Yes, ma'am, yes, ma'am. Ah, siguro, ma'am, ah,
Kayo po ang operations manager, sir. So, dapat alam niyo po ang kalakaran sa loob, sir. Alam niyo po kung paano tulungan yung mga staff niyo, sir. Kala- Alam niyo po kung ano po ang hinaing ng mga staff po ninyo.
yes, ma'am, yes, ma'am.
So, kailan po, sir? Kailan po maibibigay, sir, yung dalawang buwang atrasado po na sahod nila?
So, siguro early. Ma'am, pwede po ba akong tumawag sa inyo at magkukun, ah, susubukan ko lang, ano, kumuha ng commitment sa kliyente kasi sa ngayon talaga, ma'am, na exhausted na po kami.
Sir, hindi po kasi problema na mga, sir, ah, yung sinasabi po kasi ni Senator dito, sir, hindi po problema ng mga tao po yan yun, sir, no?
Yes, ma'am.
Yung kung, hindi- kung magbayad man o hindi, sir, kailangan niyo pong magawa ng paraan po yung pagbibigay po ng sahod sa mga tao niyo po.
Yes, ma'am. Yes, ma'am. Yes, ma'am. Yes, ma'am. Yes, ma'am. Naiintindihan ko po 'yon.
Ah, kung kaya po ba, sir, by Thursday, maibibigay po ba?
Ma'am, baka hindi po kami makaproduce hanggang Thursday.
Attorney.
Baka hanggang Monday.
Director Marivic?
Yes po.
Opo, ah, ma'am, yun nga po yung sinasabi din po ni Senator Raffy, no? Na kahit po wala pong pambayad ang kanilang kliyente, eh hindi naman na din po problema ng mga security guard po natin yan. Eh sabi ko nga po, ah, Director Marivic, three days nga lang pong madelay po yung mga sahod po.
Yes.
Eh, ang hirap na po. Eh what more, di ba po, Director, kung dalawang buwan na po, kawawa naman po itong mga security guard po natin.
Opo. Opo. So, yun na lang po, yung immediate.
Ah, yes po. Ah, Director, ano pong magagawa po ng ah, DOLE ah, para po sa Pro-I Security Agency po?
Sige po, ipatatawag po namin sila dito sa opisina. Ah, total, ah, meron din po kaming satellite office sa Bacoor para hindi na maging malayo parehas sa employer at sa mga security guards o kung saan po mas malapit sa mga security guards.
Yes, ma'am.
Even within this week po ay bukas ang aming opisina. Kung kinakailangan po ah, Huwebes,
Okay sa inyo sa Bacoor pumunta? O sige, total
Andun po yun.
kailangan Miyerkules.
nandoon na si Ma'am Marivic.
Kayo po.
Alam niya na yung problema. Ma'am, sa dyan na po namin sila papupuntahin sa inyo dahil pamilyar na po kayo sa problema nila at mas mabibili, mas mabibigyan nyo ng madaling lunas o solusyon yung kanilang problema, ha?
Yes po. Opo. Saan, saan po mas madali sa manggagawa? Is it Bacoor or Trece?
Ano pong mas...
Saan ang mas okay sa inyo?
trese daw po.
Ma'am, Trece Martires daw po, Ma'am Marivic.
Okay, Trece. Sige po. Sa, ah, so iset po namin ang ah, today is Tuesday, Thursday. Kailangan po pumunta dito ang ah, both the workers and ah, yung ating pong ah, Pro-I Security. Magpapadala din po kami ng subpoena.
Lahat ng sinasabi niyong pagkukulang na yan, pakisabi niyo kay Ma'am Marivic Martinez.
Yes, sir.
Ha? Eh, kesa magtuloy-tuloy mag-operate yung agency na yun, lalaki lang na lalaki utang sa inyo, siguro mas maganda pa, ipasara na lang kung kailangan.
Thursday po, alas dos.
Pero hahabulin natin yung principal. Kailangan malaman natin kung sino yung kliyente nila.
Salamat po. Ah, kausapin po namin kayo sa kabilang studio at isasettle po natin yung lahat po sa DOLE. Okay po?
Yes, ma'am.
Sige po. Maraming salamat po.